Wake up in the evening, hanap pagkain. Ipahid sa katawan isang bote ng langis. Tumatalas aking titkuko humahaba. Napuputol ang katawan at nagkakapak.
Lipad!
Naiiwan ang aking toes.
Toes!
Lilipad na ako.
Coast!
Humanda na kayo.
Yo!
Ako'y pupunta sa inyong city, lalaki o babae, ang dugo mo sa leeg aking sisip-sipin.
Sarap!
Tik tik sa sanga, siya ay nakasabit. Aswang sa bubong, siya ay nag-aabang. Sanggol sa tiyan, natatakot at ang sabi niya ay
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Tik tik sa sanga, siya ay nakasabit. Aswang sa bubong, siya ay nag-aabang. Sanggol sa tiyan, natatakot at ang sabi niya ay
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Wake up in the evening, hanap pagkain.
Ay, gutom.
Ipahid sa katawan isang bote ng langis. Tumatalas aking titkuko humahaba. Napuputol ang katawan at nagkakapakpak. Naiiwan ang aking toes. Lilipad na ako.
Humanda Yo!
Humanda na kayo.
Eto na ako.
Ako'y pupunta sa inyong city, lalaki o babae, Ang dugo mo sa leeg aking sisip-sipin.
Kayo. Bakla!
Tik tik sa sanga, siya ay nakasabit. Aswang sa bubong, siya ay nag-aabang. Sanggol sa tiyan, natatakot at ang sabi niya ay
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Tik tik sa sanga, siya ay nakasabit. Aswang sa bubong, siya ay nag-aabang. Sanggol sa tiyan, natatakot at ang sabi niya ay
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Unggoy pala.